Aguila Auto Glass. Ayan mga kabisyo, oh. Basag ang aking windshield. Uh, medyo nabagsakan ng bato. Ewan kung sino tumira mga kabisyo. Kaya nandito tayo ngayon sa ano sa Aguila, no? Ito. Nandito kami nga sa Aguila para uh, magpapalit ng windshield mga kabisyo. At uh, ang aming mga kapitbahay ay sobrang mababait, no? Nanahimik ang sasakyan na uh, medyo pinagtripan pa nila. Sira na. Ano? Binabaklas na nila.
Sa kabila ko dito may ano rin ho, bulaklak.
Kaya na yung papalitan din na mamaya.
Hindi po bawat na yun.
Ano? Ano sabi kanina na papalitan sa ano? Taas?
Ito lang po.
Ah.
Pero tayo nagpapalit. Paano mo
Grabe mga kabisyo. Grabe ang dumi, oh. Ang dumi. Ayan, oh. Ayan na. Ayan na. Kinabit na yung bago. Ayan na, oh. Mga kabisyo, bago na naman. Ganda. Ayan, mga kabisyo, tapos na. Dito lang kami sa, ito, oh, Aguila, oh. Aguila Auto Glass, no? Sila yung gumagawa rin.